Good morning mga ka-nice nice. Update tayo sa sinaboy natin na pitsay yung nakarang araw. Ito na siya oh, lalaki na. three days na pala to mga ka-nice nice ito. Ayan. Siguro pag mga ganito na siya kalaki, lilipat na to doon.
Lipat.
Nong no?
Oo.
Lipat na to doon. Ay, lipat na to doon. Lilipat na to dito. Yan. Lipat na isa-isa. Isa-isa. Nong?
Imposible, pipino.
Oh, pipino yan?
Pipino.
Sige. Para maraming mag-inquire sa atin, bibili. Ito. Isa-isa to siyang ililipat. Ang dami nito. Ang daming similya oh. Yan, ito yung pichay. Nice, nice, dami. Pichay pa yan oh. Pichay. Ayos manong oh. Ah, bait manong ah. Yan. Ah, ganda ng kapaligiran dito. Ulan na naman, ulan. Maulan na araw. Oh, daming similya ng pitsay oh. Yan, yung nakikita nyo, pitsay lahat yan. Siguro mga ano to, uh, three thousand pieces. Nice.